So ayan mga master, magandang araw. Welcome back to BAI Fishing TV. So meron tayo papakita sa inyo mga master bago natin sandata sa fishing rod. Yung una is yung Ryobi natin versus 2. So ngayon yung kapatid niya, yung rod naman yung ano natin yun. So yung rod natin mga master is popping rod. So ito ipapakilala ko sa inyo mga master. Kuroshio GT Special Popping Rod mga master. So yung ano nakalagay mga master is <clears throat> yung lure weight is 60 to 200 grams. Line is 4 to 10 PE. Number 10. So Mad Mouse yung ano niya. Saan siya binili? Mad Mouse. So Japan quality master, high response talaga ito. Nakalagay dito master. So ito master is 88 is extra heavy. So ayan. Nakalagay. So maganda yung ano niya, lalagyan niya. Pati pag ship master, napakaganda. Ito yung lalagyan pag ship niya master. So ito yung lalagyan niya pag ship master. Oh. Napakatibay mga master. Oh. Tibay, hindi ka maano. Ganda. So ayan, papakita natin yung laman mga master. So napakaganda ng cotton niya mga master. Papakita natin yung laman mga master. Unahin natin yung bat. Two tips ito mga master. Two section, two tips. Two section lang, two tips. Ito yung two tips. Ayan. So ayan mga master, napakaganda. Napakatibay. Magaan siya mga master. Oh.
So yung guide niya is Mad Mouse Fuji. Fuji yung reset. Reset Fuji. Tapos double yung ano, lock niya. Ayan. Double yung lock. Meron ding ring lock, oh. Second lock niya. So, hindi talaga matatanggal yung reel pag nakakapit na eh. Tapos yung bat niya, matibay din. Ganda yung foam niya, oh. Napakasulit. Tapos ito yung ring guide, Fuji. Fuji ring guide rin. Napakaganda. Genuine Fuji. Japan High Carbon. Okay. Ayan. So, ayan. Mad Mouse. Fuji. Okay, napakaganda talaga, master. So, hindi siya solid. So, ano siya? Hollow blank. Magaan, magaan. So, yung tip, papakita natin yung tip. Ito yung tip mga master. So, yung tip is, tingnan natin kung okay ba. So, actually, pantay naman siya mga master. So, napakahaba rin. 880 yata ito. 8 feet and 80. Ganda, hollow rin siya. Napakagaan. So, try natin ilagay mga master. Napakahaba nito. Lalagpas ito sa ano. Uy, oh, lagpas na mga master. Lagpas na lagpas. Tignan nyo lang mamayang ano natin, pipil test natin ito mga master. Pagtanggal, dito lang oh, madali lang. Una ito yung nung una. Try natin kung ano bagay ba. Ayun mga master, sakto-sakto.
Popping rod mga master, napakaganda. Mad Mouse. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe Bai Fishing TV para ma-update natin kayo sa ating bagong videos kung ano yung gagawin natin, mag-fishing ba or magre-review or mag-DIY ba. Marami tayong gagawin mga master. So sana magustuhan nyo ang aking share. Share-share lang ito mga master. So sa mga baguhan dyan, pwede kayong mag-comment. Comment sa aking comment section sa YouTube kung meron kayong mga katanungan mga master. So yung lure natin unang gagamitin is 58 grams lang muna para hindi masyadong masakit sa ano. Tapos yung line natin is number 35. Pwede na rin 35. Sana walang bird's nest, punong-puno pa naman. Baka mag-donate tayo ng lure. So try natin mamaya mga master. Kaya. So maraming salamat Systems, yung Tatastas on the Mix sa pagsuporta sa atin. Bai Fishing TV po. Maraming salamat.